Hello! Magandang araw po sa inyong lahat dyan. Ngayon ay ibabahagi ko po sa inyo ang isa na namang kaalaman patungkol po sa RONGTA na scale machine. Para po sa mga bago dyan, please i-hit nyo na po ang notification bell at subscribe nyo na po ang aking channel. Ngayon ay tuturuan ko kayong paano mag-set up ng RONGTA scale machine sa computer. Paano natin sila gagawin yung nagko-communicate. Okay, una, gagam- gagamit tayo ng LAN cable. Ito. Okay. Tapos, itong LAN cable, connect lang natin dito sa port ng computer. Dun sa likod. Okay, next. Itong kabilang dulo ng computer ng LAN cable naman, ay na dito yun sa ilalim. Connect natin sa RONGTA. Ayan. Nasa ilalim siya. Ayun. Connect. Connect. Okay. Next, tayo. Oops. Okay. Ayan. Ayusin natin. Make sure na balance ang paa. Okay. Ayos na siya. Tapos, turn on natin ang machine. Ito, nandito ang switch niya. On. Ayun. RONGTA. Okay siya. So, hintayin natin siya mag-reinitiate. Ayan. Ngayon, habang nagre-reinitiate, okay, dito sa computer na to, kailangan meron kayong software ng RONGTA Scale Machine. So, maaari niyo may download sa internet. Tapos, yun, kailangan, yun, para may gagamit na siya sa, yung installer niya. Yan, okay. Ngayon, okay na si RONGTA. Testingin natin ngayon kung anong nakaset. one P L U. Meron tayong five hundred grams dito. Set natin yan. five hundred grams. Okay, and then print. Enter. Oops. Ayun. Chinese cabbage. Okay. Lagay natin dyan muna sa gilid. So, okay na siya. Good. Ngayon, dito naman tayo sa computer. Hmm, punta tayo dun sa may this P C. Double click. Tapos, punta ka naman dun sa arrow. Ito, down natin. Network. Right click mo yan. Right click. Right click. Punta ka ng properties. Click. Properties. Then, go to change adapter settings. Ito.
Click. Then, internet. Dapat may ganyan yung computer nyo. Ethernet. Right click. Okay. Ngayon, punta ka ng properties. Ayan, properties. Tapos, puntahan mo itong Internet Protocol version four, open and close parenthesis, T C P slash I P v four. Click natin yan. Ayan. Click. Double click. Ngayon, dito tayo, i-click natin tong use the following I P address. Ayan. Use the following I P address. Okay na. Ngayon, ito blanco, di ba? I P address. Isi-set natin yan. Kokopyahin natin tong I P address ng RONGTA. Long press mo yung I set. Mga three seconds. one, two, three. Ayun na. Lumabas na set. Si set I P. Kopyahin lang natin yan. Press mo yung enter. Ayun, si I P. one nine two one six eight zero zero one point eight seven. Copy natin. Click doon. Uh, one nine two. Tapos, one six eight. And then, zero zero one. Okay. Yung last group, ayan, one nine, first group, second group, third group, and then fourth group. Itong first three group ay kailangan kinopya natin tong from RONGTA. Ngayon, yung last group ng RONGTA, hindi natin to pwedeng kopyahin. Gawin natin, kung ito ay eighty-seven, dito sa computer, gawin natin siyang zero eighty-five. zero eighty-five. Yan. Kailangan hindi magkaparehas yan kasi para yung para mag-usap yung dalawang unit. Ayan. Diba? Okay. Tapos ayan. Next. Punta naman tayo dun sa submask. Subnet mask. Sorry. Ayan. Okay. Na-click ko siya. Lumabas niya. two five five, two five five, two five five, two zero. Ito naman, kokopyahin lang natin yon. Alis tayo dito. Clear. Tapos, para pumunta dun sa next page, arrow up. Ayun na, subnet mask. Enter natin. Pasok tayo doon. Ayun siya. So, confirm natin kung parehas. two five five, two five five, two five five, zero zero zero. two five five, two five five, two five five, zero zero zero. So, parehas. Okay. Next, click na natin dito sa may Default gateway. Okay. Punta natin dito ngayon sa RONGTA. Labas tayo dyan. Press ng C. Next. Arrow, uh, arrow up ulit. Arrow up. Para pumunta dun sa next page ulit. Ayan. Gateway. Gateway. Tama. Gateway. Enter tayo. Ayun na. Kopyahin lang natin yan. one nine two one six eight zero zero one zero zero one. Copy. one nine two. Oh. Ay, mali. Ay, mali. one nine two one six eight zero zero one. Tapos zero zero one. Ayan. one nine two one six eight zero zero one zero zero one. Balik tayo dito. one nine two one six eight zero zero one zero zero one. Kinopya ko lang. Labas na tayo dyan. Okay na yan. Tapos na tayo dito kay RONGTA. Nakopya na natin siya. Tapos ito naman, kay computer. Press mo yung click na natin yung okay. Then okay. Then X na na to. Labas na natin yun. Tapos na tayo dito. Na-set up na natin. Tapos buksan na natin yung scale RONGTA. Yung, so, yung installer niya. Click natin tong ano, um, setup. Double click. Install natin yan. Yes. Okay. Next. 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 And then next. And then install. Yan. Hintayin mo lang siya. Hmm. Finish. Okay na. Ngayon, punta tayo dun sa may, ito, P L U Manager. Ayan. Double click. Hintayin natin. Ayan na. Ayan na yung, ito na yung default na program ng RONGTA. So, same dito kanina, nagtesting tayo, ito ang lumabas. Chinese cabbage yung number one. Tapos ngayon naman, baguhin natin yung Chinese cabbage. Gawin natin yung halimbawa is, oh, backspace. Oh, Chinese sample lang. Chinese gulay. Okay? Chinese gulay. Download. Ayan, download. Yung download para ito is makopya papunta dito. Gets? Click ko si download. Okay. Ngayon, Check natin to kung naka-dotted. Okay, okay siya. Tapos ito naman, kailangan to kaparehas ng sa RONGTA. So, balikan natin to. Ano sabi dito? Set. Yung set I P. Enter. Ayun, one nine two one six eight zero zero one zero eight seven. Baguhin natin to. one nine two one six eight. Yun, zero zero one. Yan. zero zero one. At saka, ito ay gawin natin zero zero, ah, sorry. zero eight seven. Di ba? one nine two one six eight zero zero one zero eight seven. Tapos, check mo to. Okay, parehas na sila. Okay, labas tayo dyan. Labas. Okay na yan. Ngayon, reset na natin to. Click OK. Click all. Pwede rin hindi na kasi naka-check naman to lahat. Pero gusto ko i-click ko yung all eh. Okay, then confirm. At ayun na. Ayun na. Tapos na. Ayun na. Pumasok na si Chinese gulay. Try natin. one P L U. Ayun o. Success. Di ba? Testing natin. Okay. Ayan na po. Uy, nabura. <laughs> Ba't walang pangalan? Again. Ayun. O, yan. Chinese gulay. Okay, yung nangyari kanina eh, nawala to, kumbaga nag-reset lang siya. Pero, ayun na. Success tayo. Inulit ko lang naman. Again. Kuha. So, sana makatulong sa inyo lahat. Ayun lang po. Marami pong salamat. So, ayun. Isa na naman pong kaalaman ang naibahagi ko sa inyo. Muli, para po sa mga bago dyan, i-hit nyo na po ang notification bell at isubscribe nyo na po ako. Muli po, maraming salamat po.